Hi guys, this is Bones at i-share ko lang sa inyo yung mga ginawa ko nung pumunta ako ng Cebu. Pumunta nga ako ng Cebu para magpa-medical kasi nga ay by next month sasampa na naman tayo ulit sa barko. Noong Lunes nga ay nagpa-medical ako sa Cebu at wala pang kalahating araw ay tapos na yung medical ko. Pwede na sanang umuwi pagkatapos ng medical pero napagdesisyonan namin na yung kinaantayin muna yung result bago umuwi, which is kinabukasan pa i-release. Mabuti na nga lang at hindi ako umuwi kasi kinabukasan tumawag yung taga-opisina na may kailangan daw akong kunin na seminar dito sa opisina namin sa Cebu. At ito na nga yung pangatlong araw, sobrang aga natin nagising kasi kailangan maaga din tayong aalis. Pero bago ko i-share sa inyo ang mga kaganapan sa araw na ito ay shoutout pala sa mga kaibigan ko na sumama sa akin sa Cebu. Itong nasa tabi ko ay yung best man sa kasal namin ni Inky at ang nasa harap ko ay ang buddy for life ko noong nag-aaral pa kami sa college. So sa time na nandun ako sa Cebu ay dito nga ako nagstay sa Happiness Hostel for 2 nights. Nandito pala to sa Cebu City mismo, malapit sa Magellan's Cross, Plaza Independencia at Fort San Pedro. At dahil nga ngayong semana ay may Sinulog dito sa Cebu, halos punuan yung mga rooms dito at maraming nakatira na ibang lahi. Mabuti naman at may space pa nung pagpunta namin dito kahit na gabi na kami nakarating. Pero ang available nila ay itong dormitory type na lang, pero ayos lang naman kasi nga ako lang naman yung magstay at wala naman si Oinky. Dito ko na rin pala pinatulog yung kaibigan ko kasi nga gabi na kami nung nakarating kami dito. So mura lang pala tong accommodation nila dito, 450 pesos per night at napakalapit mo pa sa mga magagandang puntahan. Saktong-sakto yung higaan para sa isang tao, medyo malawak pa nga, may sariling ilaw, may saksakan at meron din silang locker. Common CR lang pala sila dito at kung nagugutom ka ay pwede kang mag-order sa baba kasi sa baba ay meron silang restaurant. Pagkatapos ko ngang magbihis ay nag-check out na ako at lumabas nang makapunta na sa opisina namin. Naglakad nga lang pala ako kasi nga ay hindi naman kalayuan at ang opisina namin ay malapit lang dito sa Robinson, Cebu. Medyo masama ang panahon sa araw na to, malakas yung hangin at umaambon pero mabuti naman at hindi umulan. At pagkalipas ng halos kalahating oras na paglalakad ay narating na natin yung opisina namin sa Cebu. Ito pala yung kumpanya ko, OSM Tom or OSM Tome. Sobrang aga pa nung dumating ako dito, wala pang tao pero pinapasok na ako nung tao na nagbantay sa opisina. First time ko palang makapunta sa opisina namin dito sa Cebu. Napakaganda, napakaaliwalas at maganda yung ambience. Meron din sila ditong libre na mga biscuits, tubig at kape. Habang naghihintay ako sa mga kasamahan ko na dumating at na magsimula ang seminar namin ay tamang pakape-kape lang ako at kain ng biscuits. Pagdating nga ng mga kasamahan ko ay nagsimula na kami sa aming seminar na PDOS, which is mandatory siya sa lahat ng mga Pilipino na gustong magtrabaho sa ibang bansa. Sa amin dito, every 4 years to may expire at yung sa akin na expire na kaya kailangan ko kumuha ulit ng bago. Pagkatapos nga ng seminar namin ay umalis ako kagad at pumunta ako dito sa Roble Ticketing Office. Malapit lang to sa opisina namin kaya nilakad ko na lang. Ito pala yung updated nila na vessel schedule from Cebu to Hilongos and vice versa.
And from Cebu to Ormoc and vice versa na din. Ito rin yung updated nila na pamasahe sa different accommodations nila. So screenshot nyo na lang para sa inyong future reference. Baka gusto nyo pumunta ng Cebu at gusto nyo magroble. So at least alam nyo na kung magkano yung pamasahe. Kakuha na nga ako ng ticket. So kapag ako lang talaga isa nagbibiyahe, palaging economy yung kinukuha ko. Pero kapag kasama ko na si Inky ay ibang accommodation ang kinukuha ko para sa comfort na din ng asawa ko. Pagkatapos ko nga makakuha ng ticket dito ay naglakad na naman ako ulit papuntang Pier 3 kasi doon yung terminal ng mga pasahero. So andito na nga ako sa Pier 3, passenger terminal. So kung makikita nyo, wala masyadong tao na nandito ngayon. O di kaya sobrang aga pa, kaya wala pa masyadong tao dito. Pumasok na nga ako dito sa terminal at nagbayad lang ng terminal fee na 25 pesos. Dito kami nagantay sa gate 7 and gate 8 kasi dito kukunin ng bus ang lahat ng pasahero na papuntang Hilongos via Roble. Alas 7 ng gabi na kami sinundo ng bus para ihatid kami doon sa barko, at ang barkong sasakyan nga pala namin papuntang Hilongos ay ang Joyful Star ng Roble. Medyo marami din parang tao ang magbibiyahe ngayon papuntang Hilongos. Ayan, punuan yung mga bus pero okay lang naman kasi malapit lang naman yung barko. Dito pala banda na port or pier, kung makikita nyo, lahat ng barko na nakadaong dito ay puro Roble. So sa kabila, Teresian, dito Joyful, at sa gilid nito ay meron pang isang Roble na Beautiful Star. So hindi ko lang alam kung saan ruta yung ibang barko ng Roble dito, pero dito sa amin, dito sa Joyful, ito ay papuntang Hilongos. Nakapasok na nga pala tayo dito sa barko at ang pintuan na makikita nyo na yan ay papunta yan sa tourist accommodation. Itong mga tao naman na to na nakapila ay kumukuha to ng ticket kasi nga ay hindi sila taga Hilongos, at pagdating nila sa Hilongos ay kailangan pa nilang sumakay papunta sa kanilang mga tirahan. May tatlong linya pala dito. So yung unang linya ay papunta doon banda sa Maasin, sa Matalom, sa Pintuyan, Liloan. Yung pangalawang linya naman ay para sa mga senior citizen at mga buntis. At yung pangatlong linya naman ay papuntang St. Bernard, Anahawan, Hinundayan, dun banda. Ito pala yung economy na accommodation, open air lang siya. Maganda to pag yung biyahe mo ay umaga. Pero pag gabi naman ay maganda rin. So dito pala ay tanaw mo yung pinakamataas na tulay sa buong Pilipinas. So ayan, may mga pailaw din sila at ang ganda tingnan tuwing gabi at syempre pag umaga din. Plano ko nga pala sanang maglibot pa dito sa loob ng barko, kaso nga lang ay napapagod na ako kakalakad simula pa ng umaga hanggang ngayong gabi. So after nito pala ay nagpahinga na ako at natulog. 9 PM pala umalis yung barko doon sa Cebu at nakarating kami dito sa Hilongos Port 3:30 na. So may mga 6 hours din yung biyahe namin from Cebu papunta dito sa Hilongos. So ayan, bumaba na yung mga pasahero at bumaba na din ako at nang makauwi na sa aming bahay. Ito pala yung Hilongos Port at yung barko na yan ay parang sa Gabisan. So dati, Gabisan at Roble lang yata yung mga barko na nandito, pero ngayon parang may isa pang barko na papuntang Bohol. So hindi lang ako sure. So ang dami na pala talagang nagbago. Dito nga ay naglakad na ako palabas ng terminal kasi doon ako susunduin ni Papa. So thank you Lord for the safe travel at sa paggabay sa akin sa 3 araw na nandun ako sa Cebu.